Yo, what's up mga ka-idol? Nakuha ko na yung puso ng saging mga ka-idol. Ayan, pinakuluan natin. Ito, pusit mga idol. Ito. Oh, ayan mga idol. Siyempre mga idol. So ito mga idol, oh. Luto na yata ito mga idol. Ayan. Kinilaw mga idol, oh. Yo, what's up mga ka-idol? Ito na mga ka-idol. Nakuha ko na yung puso ng saging mga ka-idol. Ayan, pinakuluan natin. Siguro malambot na yan mga ka-idol, no? Malambot na yan mga ka-idol. Ay, saka bumili ako ng sangkap sa ating kilawin mga idol. Ah, hindi pala. Ah, salad mga idol, kay niluto man natin yung puso, no? Pag hindi natin niluto, matawag yung kilawin, no? O dalawa ba kaya tawagin natin? Kinilaw na puso or salad na puso, no? O, basta yun na yun mga idol, salad na puso. Bale, nagbili pala tayo ng sangkap doon sa tindahan mga idol. Hindi na lang ako nag-on cam. So, may dumaan ako ang mga idol. Ito ba? Ito. Pusit mga idol. Ito. Oh, bumili tayo ng pusit mga idol. Ayan. Gawin natin ng kinilaw to. Ito, hiniwa ko. Tapos ito, gawin natin adobo. Bali, ito yung sangkap sa adobo at kinilaw mga idol. Saka yung salad, ilagyan natin ng salad na puso mga idol ba? Lagyan natin ng ito, nasa lata na yung gata. Yan yung ating mga sangkap mga idol. Siyempre hindi mawawala yung wow, magic sarap. Oh, yan yung sangkap natin. So ngayon, lata naman yan mga idol. Eh, malambot na mga idol ba? Lata. Kung kumbaga tawagin namin dito sa aming province mga idol. Oh, lata na to. Yan. Lagay natin sa ating mangkok na malalim. Yan. Mga idol, sabayin niyo ako mga idol ha. Medyo yung ating agahan mga idol, eh, yan, kuha na. Parang magtatanghali na mga idol yung ating umagahan. Tapos yung mga idol, durugin natin yung mga idol. Yan, durugin natin yan. Tapos madurog, ilagay natin to habang mainit pa yung puso na saging. Ilagay natin to, itong gata. O, di ba? Tapos yan mga idol, lagyan natin ng konti. Yan. Konting kwan. Ayan, saka ito, sili. O, at lagyan natin ng konting magic sarap mga idol.
O, di ba? Tapos, itong lemon. Lagay natin dyan. Tapos, ito, suka. Konti lang. Ayan. Tapos, pagkatapos sa suka, ito naman. Ayan. Oh, kinilaw. Salad na puso with kinilaw na pusit. O, di ba? Oh. Ayan mga idol. Siyempre mga idol, lulutuin pa natin to. So, lulutuin pa natin yan mga idol, yung adubuhin natin to mga idol, no? Sabayan niyo ako mamaya mga idol, no? Ang sarap yung ating ulam sa umagahan. Bali, matatanghali na tayo mga idol kay na-enjoy man ako sa pagbungkal ng kuan ba, lupa mga idol. Na-enjoy ako mga idol. Binungkal ko talaga mga idol kay kinuha man ko yung mga gamot mga idol, yung gamot ba? Yung ugat, kumbaga tawagin sa amin, yung ugat kinuha ko para hindi na tumubo yung mga sagbot, yun. Bali may tutubo siguro yan mga idol, pero hindi na lahat, no? Kaya nakuha man natin yung ugat, no? So mamaya mga idol, babalik po tayo mamaya, ha? <laughs> Ano ba naman to? Nabubulo naman ako mga idol. Oh, sarap ng ulam natin mga idol, no? Mamaya mga idol ha, babalik tayo pagka luto na yan. Yan. So pag naluto na mga idol, ready to eat na tayo sa umagahan, ready to mukbang, ready to fight na tayo mga idol, no? Sabayan niyo ako mga idol ha. So yun mga idol, mamaya babalik tayo mamaya, no? Yun. <laughs> Mamaya ha, mga idol, sabayan niyo ako mamaya. Yun mga idol. So yun mga idol, bali babalik tayo mga idol. Update ko kayo yung ating niluto na adobong pusit mga idol. So ito mga idol, oh, luto na yata ito mga idol. Yan. Oh, di ba? Bali mga idol, bali bigyan ko si Lola mga idol eh. Yung lola ko mga idol ba? Bali tatlo lang siya atin, no? Kay meron man tayong kinilaw mga idol, no? Ito, bigyan natin to. Bali 10 to lahat mga idol. Ito, 10 yan lahat. Yung tatlo lang yung atin mga idol, no? Kay bigyan pa mo ko si Lola mga idol, no? Bigyan natin kay Lola. Tatlo lang yung iwan natin, no? Iwan ko lang sili kay hindi man na sila kumain ng sili, mga idol. Yan. Yan, yan yung tatlo sa atin mga idol, no? Kay magtatanghali na mga idol. Para masarap yung ulam din nilang mama ko. Yung lola ko mga idol ba? Mama ko kasi yung tawag sa kanya. So ayan yung ating mga idol, no? Yung itira sa atin, no? Mga idol, no?
Mga idol, ayan. Ayan yung ating ulamin yan. Saka ito. Kuan salad na puso, pusong salad saka kinilaw na pusit, no? Mamaya mga idol, babalik tayo mga idol. Ha? Mga idol ha, babalik tayo. Ihatid ko muna to, no? Bale, hindi na lang tayo mag-on cam mga idol, no? Yun. Set up ko muna to. Pagkatapos kong ihatid to, set up ko muna to. Doon tayo kain, no? Sa ating ginawa ba. So mga idol, samahan nyo ako mga idol ha. Kay magtatanghali na mga idol, no? Gutom na mga idol. Ay, yung mga idol, mamaya babalik tayo, no? So yun mga ka-idol, bale, ano ba naman, nabubulol ako mga idol. Bale, ito na mga idol, oh. Naka-ready na tayo mga ka-idol. Ayan, bago yan, pakainin muna natin. Stock quick, nandito man. Kain yung kinilaw yan ay, subukan natin mga ka-idol. Kain yung kinilaw. Saka may tuyo tayo isa dito, oh, sa kanya lang to ay. Saka lagyan natin ng sabaw. Oh, no? Kain yan stokoy. Dito. Yan. Ihalo natin tong tuyo mga ka-idol kay para ganyan yun, sumuto mga idol. Yung amoyin niya ba? Oh, may isa pa rin dito. Mahati lang kayo. Dito isa. Yan. Okay, ready to fight na to koy. Dito ka oh. Mga idol. Sabayan niyo ako mga idol. No? Sa ating umagahan, pero tanghali na ngayon mga idol. Ay, parang tanghali na mga idol ay. Na-enjoy mo ako mga alas 11 na mga idol. Oh, kita ba niyo mga idol? Oh, alas 11:20. No? Ayan mga idol. Tanghali na mga idol kay nag-enjoy man tayo dito mga idol sa ating ginawa na ating pananim na iba't ibang tanim mga idol, no? Yo mga idol, sabay niyo ako sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, sa iba't ibang bansa, kung saan man kayo sa bansa mga ka-idol. Kain tayo sa lahat dyan mga ka-idol. Kain tayo sa lahat ng mga ka-idol ko dyan. Ito, ang sarap yung ating ulam sa umagahan mga ka-idol, oh. Umagahan pa rin ito mga ka-idol, kaya hindi ba nakatungtong ng alas 12 mga idol. Pag alas 12 mga idol, ay tanghali na mga idol, no? Kay alas 11:20 pa man, ay tanghali ito mga idol. Ay tanghali, umagahan natin ito mga idol, no? Pero hindi na kakain sa tanghali mga idol, no? Kay malapit na magtanghali mga idol. Ayan mga idol, oh. Mayroon tayong salad na puso at with kinilaw na kuwan pusit, tsaka adobong pusit mga idol. Dahil sa kanya mga idol, nakakain tayo. Kaya maraming maraming salamat po kay Ma'am Mariposang Asol. Dahil sa kanya mga idol, nakakain tayo ng masasarap na tulad nito mga idol ba? No? Marami pong salamat sa kanya mga idol. Yo mga idol.
Mama Mariposang ka Asol, kain po tayo sa umagahan. Yun, kain po tayo sa lahat. Sa lahat. Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, kain po tayo, sir. Sir Ronel. Yun oh, sarap yung ating kano. Oh, bihira lang to. Bihira lang tayo makakain nito eh. Oh, yun mga solid kong supporters dyan. Kain na tayo mga kadol. Ano ba naman, tagal, eh, daldal si Idol Jeff. Uy, Nagutom na to. Nagutom na mga idol ba? Daldal ng daldal. Oh, mga idol oh. Sarap to mga idol. Mapaparami tayo ng kanin nito mga idol. Oh, unang subo mga idol para sa inyong lahat mga idol. Oh. To. Ito muna to inahin mga idol kay masarap man to. Ito. Saka Ayan. Gulay mga idol ba? Sarap mga idol. Oh. Anghang-anghang mga idol. Bali binigyan tapos na ko na binigyan sila mga idol. Eh, yung sinabi ko sa inyo ba kay Lola ba? Kay Lola ko ba? Kay mama ko. No? Iba man lasa rin kuan mga idol. Yung nasa lata mga idol ba? Parang gatas siya mga idol. Yung gata mga idol ba? Binili natin yung sa tindahan. Iba lasa. Pero okay ra mga idol kay wala man to pinipili si Idol Jeff mga idol. Kain man tayo ng basta hindi lang makakalason, no? Kinilaw mga idol, oh. Nanahan pa tayo sa mga tukoy mga idol. Naubos na sa kanila.
Iba talaga lasa mga idol. Yung pinakita ko sa inyo mga idol ba? Ito. Hindi ko mapaliwanag eh. Nasa lata. Yung kuha natin yung gata. Di na ako bibili ng gata mga idol. Nguha na lang tayo ng niyog. Pag namunga itong niyog ng tanim ng mama ko, ng lola ko mga idol ba? No? Tagal-tagal pa yan. No? Manghingi lang tayo sa kapitbahay. No? Pag gumawa ulit tayo ng ganito ba? Kinilaw, no? Mas maganda talaga pag nasa punuan mga idol. Oy, nasa puno ng niyog mga idol. Oy, no? Eh, nakita ko yun eh. Try lang natin mga idol, no? At least na-try natin, no? Iba lasa mga idol. Hindi ko lang pinakita kung anong pangalan. Aguroy! <laughs> Baka makaparet tayo ba? Pero iba lasa mga talaga mga idol. Sa totoo lang. Pero kaya man. Kaya man natin sa test. Test ba natin ba? No? Balasa. Buti na hindi ko binigyan si lola ko ganito. No? Yung adobong pusit lang. Lasa eh. Ito, masarap to. Di ba? Nilagyan ko pa ng ganito para ganyan ba? Para ganyan ba? Pero hindi tatapon yung sabaw dito. Yung kanyang sauce ba? Sarap to mga idol, adobo. Hindi talaga maiwasan yung kumain tayo ng ganito pusit mga idol. Ay, iitim yung ating ngipin, aguroy. <laughs> Mansa mga idol, mansa. <laughs> Ay! Natumba mga idol. <laughs> Agoy. Ano ba naman ito mga idol? Ikato kuya ka. <laughs> Ito ba ito? Natumba mga idol. Pakainin natin. Gusto mo to? Dito. Sa kabila. Kain ka dyan. Oh. Huwag mo tumbahin yan, Ab. Ayun, ayun, ginalaw na naman. Dito ka, dito. Dito sa kabila. Dito. <laughs> Oh, bigyan natin, be. Ginalaw mga idol. Natumba yung ating cam mga idol. Oh, sabaw. <laughs> Bagsak siya mga idol eh. Oh, bagsak yun. Mga idol, pasensya na kayo mga idol ha. Eh, hindi man sinadya nito ko yun. Natumba mga idol. Sige, kain na lang tayo. Patuloy tayo kain mga idol. Oh. <laughs> Aguroy. Siguro sabi ng isip ng nito ko, tumbahin ko to be, kay ayaw mamigay. Aguroy. <laughs> Ganun yun sa kanyang buntot mga idol. Pak! <laughs> Dito sa ilalim. Palaging nandito yung ulo niya. <laughs> Mga kaidol. Kainin natin yung bawang mga idol. Kaya, yung bawang, the best yan sa ating katawan. Yung bawang. Para hindi tayo agapan mabilis ng iba't ibang mga sakit mga idol, no? Kainin natin yung bawang.
Hati na sila dito. Mga idol. Ito. Ito bigyan natin. Saka ito yung bisita niya, bigyan natin. Ito kayo. Hati kayo. Ito kayo. Okay. Sauce. Sauce pod. Kain kayo dyan. Mga idol, maraming maraming salamat sa inyo mga idol, no? Sa pagsabay nyo sa ating umagahan. Pag kuhan nyo mga idol, pagpindot. Maraming salamat sa nakapindot nito. At yung unang in-upload natin, marami pong salamat sa nakapindot nyo yun mga idol. Nabusog ako mga idol. Ang dami nakain natin mga idol. Bali hindi na ako kakain sa tanghalian mga idol eh. Kay tanghali na mga yon. Na. Alas 11:32. Ay wala pa eh. Maga pa ngayon. Pag alas 12 na to, yun, tanghali na. Ayun mga idol, maraming salamat sa inyong lahat dyan mga idol. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa elite viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, sa iba't ibang bansa kung saan man tayo naroon. Marami pong salamat. Mag-ingat po tayo always dyan. Yun mga idol. Excuse me po. Gracias Jesus. Nabusog ako mga idol. Ito. Shoutout tayo mga idol. Shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa link viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Ma'am Mariposa Ngasol, shoutout po ma'am. Shoutout kay Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po sir. Sator Pipi, Walter Tupids, Nanay Ruby Channel, Julius Santos. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Shoutout kay Ana Banana. Yon, shoutout po idol.
Ito yung na-flex ko mga idol. Leonard Navarro, yon, shoutout po idol. Anthony Atterbiri. Oh, hindi naman to strawberry. Anthony Atterbury, yon, shoutout po idol. Shoutout sa iyo idol. Maraming salamat sa comment mo idol ha. Ah, ito pa. Rumilito Pagaringan. Pagarigan from Tacurong City. Yon, shoutout po idol. Shoutout po. Family G. Yon, shoutout po idol. Shoutout po. Maraming salamat sa suporta mo idol. Sa lahat ng mga small content creator, shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Patuloy lang tayo mga idol. Laban lang tayo sa buhay. Sana masuportahan natin mga idol. Mayakap si Family G, yung kanyang subscriber 2.77K. Yon, sana mayakap natin mga idol. Yon, shoutout po sa iyo idol. Marty Sir Almirez from Canada. Aguroy. Yon, shoutout po idol. Sabi na, salamat sa comment mga idol ha. Aguroy. <laughs> Ingat tayo dyan sa ibang bansa idol. Rolando Love. Shoutout sa kanyang family from Sucat, Parañaque. Yon, shoutout po sa kanyang family. Shoutout sa lahat ng taga Sucat, Parañaque dyan. Yon, shoutout po idol. Ito pa, ito pa. Bilisan natin kay mahaba na tayo mga idol. Marlon Del Pilar. Yon, shoutout po idol. Maraming salamat sa comment mo idol ha. Yon. Below TV Mix Vlog. Yon, shoutout po idol. Maraming salamat sa comment mo idol. <laughs> Si Beloy TV Mix Vlog. Yon. Raymond Gasser. Yon, shoutout po idol. Shoutout. Gracias sa Diyos. Guardian TV Vlog. Yon, shoutout po idol. Paakap po mga ka-idol sa munting channel ko, Totski TV Vlog. Yon, sana'y mayakap natin mga ka-idol, no? Si Totski TV Vlog. Yon. Shoutout po sa idol. Francis Martinity. Yon, shoutout po idol. Yon, shoutout po idol. Lagyan mo naman yung pangalan ng kuan mo idol. Ay, oh yun. Lagyan mo ng kuan ba? From watching from green, yung flag niya ba idol? Green, saka puti, saka pula, saka dito naman ay itim. Flag yung flag. Yun, shoutout po idol. Sunod mga idol, lagyan mo, wag yung flag mga idol ay. No? Si Francis Martinete, yon, shoutout po idol. Chard Mix Vlog, yon, shoutout po idol.
Jeff Richard Mangarin from Cavite City. Yon, shoutout po, idol. Shoutout, shoutout, shoutout po, idol. Eh, si Jeff, Jeff din to. Kay siguro Jeffrey to. Ay, hindi ko Jeff Richard pala. Kay sa akin Jeffrey, mga idol. Eh, Jeff Rock. Ganyan. Jeff Fuck. Jefoy. Ayun. Pag nakita kami sa mga iba't ibang mga dapit ng lugar ng aking mga kaibigan, wag mong galawin lagi yan. Wag mong galawin yan. <laughs> Ginalaw naman mga idol. Dito ka ba? <laughs> Dito ka. Diyan ka lang. <laughs> Oh, yon mga idol. MG Eric Adventure. Yon, shoutout po, idol. Sana masuportahan si Eric Adventure, mga idol, no? Yan. 1.22K subscribers siya, mga idol. Shoutout po sa iyo, idol. Shoutout po. Rolando Love. Tapos na to eh. Tapos na din to. Edison De Leon. Yon, shoutout po, idol. Yon, shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Yon, marami pong salamat, mga ka-idol, no? Bali, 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 ano ba naman ito, mga idol? Bali, paspasan, mga idol ba? Bilisan natin, mga idol ba? So yan, mga idol, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo, mga ka-idol. Sa lahat ng hindi nag-skip ng ads, mga ka-idol, marami pong salamat sa inyo, mga ka-idol. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo, mga idol. Dahil sa inyo, mga idol, may dollar tayo pumapasok, mga ka-idol, no? Sa bawat upload natin sa ating munting channel, mga idol, sa bawat binabahagi ko sa inyo, mga idol, sana'y na-enjoy kayo sa panonood, mga idol. Ang akin lamang, mga idol, mapasaya ko kayo, mga idol, at makapag-content sa bawat labas natin, sa anong mang ginagawa natin dito sa ating probinsya, mga idol, ay binabahagi ko sa inyo, mga idol. Sa bawat upload ko, mga idol, sana'y napasaya ko kayo, mga idol, no? Ayun, mga idol, maraming maraming po salamat sa inyo, mga idol. Asahan nyo, mga idol, pag nakasahod tayo, mga idol, pag dumating yung ating sahod, yung minimum ng dollar, mga idol, pag nakaabot tayo ng minimum dollar, $100, eh babahagi ko sa inyo, mga idol. Asahan nyo na, mga idol. Sahod reveal tayo, no? Yun, mga idol, marami pong salamat. Oh, kung bago ka pa lang nitong channel na ito, kung nagustuhan mo, huwag mong kalimutan ang hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog, mga idol. So yun, mga idol, see you tomorrow morning. Good evening. Bye bye, mga idol. Bye bye. Bye bye.